Magandang umaga, mga kabituin! Nandito tayo upang pag-usapan ang mapa ng Pilipinas. Sa mapa ng Pilipinas, meron tayong 17 rehiyon. Una, ang Rehiyon 1 o tinatawag nating Ilocos Region. Rehiyon pangalawa, ang Cagayan Valley. Rehiyon pangatlo, ang Central Luzon. Rehiyon 4A, ang tinatawag nating Calabarzon.
Rehiyon 4B ang Mimaropa.
Rehiyon 5, ang Bicol Region.
Rehiyon 6 ang Western Visayas.
Rehiyon 7, ang Central Visayas. Rehiyon 8, ang Eastern Visayas. Rehiyon 9, Zamboanga Peninsula. Rehiyon 10, ang Northern Mindanao. Rehiyon 11, Davao Region. Rehiyon 12, Soccsksargen. Rehiyon 13, Caraga. NCR o tinatawag nating National Capital Region. CAR o Cordillera Administrative Region. At ang panghuli ang BARMM, tinatawag nating Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao.
Hanggang sa muli, maraming salamat!